Ang problema sa transportasyon ng Pilipinas ay isa sa mga pangunahin na isyu ngayon. Sa mga lungsod tulad ng Metro Manila, matindi ang traffic congestion na nagdudulot ng pagkaantala at pagod sa araw-araw. Kasabay nito, marami rin ang nahihirapan dahil sa kakulangan ng maayos na pampublikong transportasyon. <laughs> Dahil dito, mahalagang bigyang pansin ng mga pamahalaan ang solusyon para sa mga mas maayos at mas maayos na paglalakbay ng mga mamamayan.
Ang trapiko sa Pilipinas ay isang napakalaking problema na hanggang ngayon ay hindi pa rin nasosolusyonan at patuloy pa rin na nagiging perwisyo para sa lahat. Ito ay dulot ng iba't ibang mga kadahilanan na nag-uugat sa kombinasyon ng pisikal, estruktural at sistematikong mga problema. Unang kadahilanan ay ang kakulangan ng infrastruktura. Ang mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA at iba pang mga pangunahing lansangan ay masikip at hindi sapat para sa dami ng mga sasakyan. Ikalawa ay ang pagdami ng sasakyan. Dahil sa kakulangan ng mabisang pampublikong transportasyon, maraming Pilipino ang bumibili ng sarili nilang sasakyan. Ikatlo ay ang mahinang pampublikong transportasyon kung saan makikita natin na hindi sapat ang serbisyo ng mga tren, bus at jeep para sa mga commuter. Ikaapat ay ang walang tigil na road construction at maintenance na nagdudulot ng trapiko, lalo na pag nagkasabay-sabay ito. Ikahuli ay ang kawalan ng urban planning na nagdudulot ng sobrang populasyon sa mga lungsod na nagiging sanhi ng trapiko. Ang pagsasama-sama ng mga kadahilanang ito ay nagdudulot ng trapikong problema sa maraming bahagi ng Pilipinas, lalo na sa Metro Manila. Ang mga solusyon dito ay nangangailangan ng kolaborasyon sa pagitan ng gobyerno, pribadong sektor at ng publiko upang magkaroon ng mas episyente at mas sustainable na sistema ng transportasyon.
Ang traffic ay isa sa mga problema dito sa ating bansa na mahirap solusyonan. Bilang isang estudyante, ako ay nakakaranas ng hirap sa pang-araw-araw dahil sa pagko-commute simula sa Pote Las Piñas hanggang makarating sa Mendiola o Maynila. Ako ay saksi kung gaano kalala ang traffic. Kasabay ng doble pagod, inaabot ng dalawang oras ang aking paghihintay at biyahe upang marat- makarating sa paaralan o kung saan man paroroonan. Lahat ng tao ay dumadami dahil araw-araw ay may maraming nanganganak at marami rin sa atin ay nagtatrabaho, nag-aaral at araw-araw nagko-commute. Kaya naman, habang tumatagal, ito ay palala ng palala.
Ano nga ba ang solusyon sa traffic congestion? Halina't samahan niyo ako kung ano ba ang mga ito. Ang malalang trapiko ay isang pangunahing problema sa maraming urbanong lugar, lalo na sa Metro Manila. Upang malutas ito, kailangan ng isang komprehensibong diskarte na kinapapalooban ng pagpapabuti ng sistema ng mass transportation, paghihikayat sa paggamit ng mga alternatibong mode ng transportasyon, pagpaplano ng urbanong lugar, at pagpapatupad ng mahigpit na patakaran sa trapiko.
Ang pagpapalawak at modernisasyon ng mga linya ng tren at bus, pagtatayo ng mga bike lanes at pedestrian walkways, pagpaplano ng mixed-use development, at pagpapatupad ng congestion pricing ay ilan lamang sa mga estratehiya na maaaring makatulong upang mabawasan ang pagsisikip sa mga kalsada at mapabuti ang daloy ng trapiko. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga pagsisikap ng pamahalaan, pribadong sektor, at ng publiko, maaari tayong magkaroon ng isang mas maayos at sustainable na sistema ng transportasyon.
Alam niyo ba, araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang nagsasakripisyo sa pagko-commute dahil sa sobrang daming tao at sobrang kulang na P U V o yung mga jeep, bus at tren na halos magkandahulog na sa dami ng sakay. Sobrang challenging ng araw-araw na biyahe para lang makapasok sa trabaho, eskwela, o kahit sa simpleng mga lakad. Kailangan mong gumising na alas kwatro o alas singko ng madaling araw para lang maipagsiksikan sa pila. Minsan nga, halos isang oras o higit pa bago ka pa makasakay. Pero kahit makasakay ka na, siksikan pa rin. At may chance pa na hindi ka aabot sa oras dahil sa trapiko, lalo na kung rush hour. Mahirap na talaga makahinga sa loob ng mga sasakyan dahil sa sobrang daming tao. At hindi lang ito tungkol sa mga P U V na kulang. Kasama na rin dito ang matinding problema sa trapiko. Mahirap talaga ang sitwasyon sa kalsada, lalo na sa mga abalang oras. Kung iisipin, napakaraming oras ng mga tao ang nasasayang sa gitna ng kalsada. Oras na sana ay kasama ang pamilya, oras para sa pahinga, kaya oras na pwedeng gamitin sa mas produktibong gawain. Kaya bago ka pa makarating sa pupuntahan mo, ay pagod ka na agad. At minsan mainit na ang ulo mo. Ito ang dahilan kung bakit sobrang stressful ang commute dito sa atin at bakit na napakarami ang naapektuhan ng kalusugan at quality ng buhay. Hindi naman talaga dapat ganito ang sitwasyon. Kung mayroon lang sanang sapat na transportasyon, mas mabilis at mas komportable sana ang biyahe ng bawat Pilipino. Kaya malaking hamon ito sa gobyerno na maghanap ng mga solusyon para matulungan ang mga commuters araw-araw. Kailangan na mas maayos na sistema ng pampublikong transportasyon na abot kaya, mabilis, at komportable para sa bawat Pilipino, para mabawasan ang stress at maibalik ang mahalagang oras sa kanilang mga buhay.
Isa ka ba sa libo-libong Pilipinong nagko-commute araw-araw? Yung araw-araw na pakikipagsiksikan, pagtitiis sa traffic at pag-aabang ng matagal sa terminal? Hindi ka nag-iisa. Para sa maraming Pilipino, mahalaga ang bawat minuto ng pagbiyahe. Hindi lang ito basta pagsakay mula bahay papunta sa trabaho o eskwela. Isa itong pang-araw-araw na pagsubok na nakakaapekto sa ating kalusugan at kalidad ng buhay. Dahil sa kakulangan ng pampublikong sasakyan at matinding trapiko, napipilitan ang marami na maglakad ng malayo o maghintay ng matagal sa init o ulan.
Ngunit, may mga hakbang na maaaring gawin upang mapagaan ang biyahe para sa bawat Pilipino. Ang gobyerno ay may programang nagbibigay ng suporta at insentibo sa mga operator ng pampublikong sasakyan upang mas dumami ang mga P U V. Makakatulong din ang mga alternatibong opsyon tulad ng e-tricycle at student shuttles upang mabawasan ang bilang ng mga pasaherong naghihintay sa terminal. Pwede ring magbigay ng diskwento sa pamasahe sa mga oras na hindi masyadong matao upang mahikayat ang mga pasahero na umiwas sa rush hour. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makakatulong na mabawasan ang siksikan at mabu- mapabuti ang daloy ng mga P U V. Para sa bawat Pilipinong nagko-commute araw-araw, ang pagbabago sa sistema ng transportasyon ay makakapagdulot ng malaking ginhawa. Sama-sama nating isulong ang mga episyente at maayos na biyahe para sa lahat.
Isa sa mga pangunahing suliranin sa Pilipinas ay ang kakulangan ng maayos na pampasaherong sistema. Araw-araw, nakakaranas ng matinding traffic, pagkaabala at pagkasira ng oras ang mga pasahero dahil sa kakulangan ng tamang iskedyul at modernong sasakyan. Bakit kaya laging ganito? Walang disiplina, hindi tamang oras, at puno na. Ang mga pampasaherong jeep, bus at tren ay hindi sapat para sa lumalaking bilang ng mga tao. Kailangan may mga hakbang na isagawa upang mapabuti ang sistema.
Ang solusyon ay ang pagpapalawak ng M R T, B R T system at paggamit ng makabago at environment-friendly na mga sasakyan. Dapat din paigtingin ang mga disiplina sa mga ruta. Magtulungan tayo upang magkaroon ng madami pang terminal at magaan na sistema ng mga transportasyon.
Sa pagtatapos ng talakayin tungkol sa isyu ng transportasyon sa Pilipinas, maliwanag na ang modernisasyon ng jeepney ay nagdudulot ng malalim na epekto ng sa driver at jeep. Ang mga protesta ay nagpapakita ng takot sa pagkawala ng kabuhayan at pagkakakilanlan ng mga jeepney bilang simbolo ng kulturang Pilipino.